Mas pinagpala si Abraham nang nagpaubaya sa pamangking si Lot. Tulad nito, mas pagpapalain tayo kapag nagpaubaya sa mga kapatid. Ang pusong nagpapaubaya ay nagmumula sa puso na nagsasaalang-alang sa iba ng higit kaysa sa mga sarili. Kapag nagpapaubaya tayo sa ating mga kapatid, nalulugod sa atin ang Diyos at nagbibigay sa atin ng higit pang mga pagpapala.